Alugbati, guys, at saka saluyot. And then next na yung ating malunggay. So napaka ano nito, guys, napakalami, guys. Ganyan lang kasimple ang mga sudan diri sa probinsya, guys. Okay. Yan, pakuluon, bukalon sa nato na siya, guys. And then ilagay na natin ang kamunggay. Alright. So ayan guys, ilalagay na natin ang malunggay kasi masyadong maluto na yung ano, yung ating saluyot sa alugbati. Ilagay na natin to. Dapat hindi masyado lutong-luto yung ating gulay. Dapat half cook lang siya para ano, para masarap. Okay guys, ayan na yung ating malunggay. Alright. Ayan na, guys. Wow, humot kaayo ang kuan ng sabaw.
Bachelor in Hotel and Restaurant Service Technology. And what subject are you teaching now?
So ayan. So ato na ni siyang kuanon taod-taod, guys. Pabukalon na nato usa ka bukal na lang.
And then,
Okay. Luto na, guys. So thank you for watching, guys.